Hello everyone guys, dumating na rin kami. Nandito ako sa Leyte, kung saan ako ipinanganak, sa Uwak, Hilongos, Leyte. So grabe talaga yun guys, yung ano namin talaga yung biyahe kahapon. Dumating kami kahapon ng hapon. So nandito na po kami sa bahay ng kapatid ko, bakasyon kami. No, ito po yung bahay kasi bahay talaga namin ng magulang namin, kapatid, no. So dito kami nagbabakasyon pag kami nagbabakasyon dito sa Leyte. Ito. So itotour ko muna kayo guys sa bahay ng aking mga sister. Kasi wala na kaming mga magulang, patay na kasi yung mother at saka father ko. So ito. Ayan. Ito po. Ayan. Ayan po, ayan, ayan. Ayan guys, yung bahay namin, yung bahay na dito kami nagbabakasyon guys. Ayan. Ayan. Tapos yan guys, ayan. Garahian po yan sa kotse. Ayan, bahay din po ng kapatid ko yan. Ayan guys, no. So ikot tayo, itotour ko po muna. Ayan, may Mama Mary kami. Ikot tayo guys. Ayan. Dito kami laging nagbabakasyon kasi since maliit pa dito na kami. Ayan. So ikot-ikot lang tayo guys. Ayan. Ayan guys, no. Ito yung ano. Ayan guys, ayan. No, ayan. No, so dito sa likod tapos pasok na naman tayo doon sa loob. Sa loob dito ng ito yung labahan. Tapos ito guys, ito yung dirty kitchen nila. Ayan guys. Ayan. Ayan. Tapos guys, nag-uuling din para tipid naman sa gas, di ba guys? O ayan. So pasok muna tayo dito sa loob ng bahay. Ayan guys. Ayan. Ayan, ayan. Ayan guys, dito sa loob ng bahay, ayan. Ayan guys. Ayan. Tapos ito yung sala. Ayan. Yung sala, guys, ayan.
Tapos, akyat tayo dito sa loob, sa taas ng bahay, guys. Ayan. <laughs> Aray ko. <laughs> Ayan. So, dito kami nagbabakasyon kasi mayroon ditong anim na kwarto dito sa taas, guys. Ayan. Ayan, guys. Dito naman yung taas. No, so mayroon ditong, ayan yung kwarto, isang kwarto. Three. Tapos, ay, <laughs> sorry. Dito yung kwarto namin, guys. Ayan, yung sala. May natutulog pa kasi, ayan yung mga room. Ayan, guys. Ayan. Tapos, mayroon din tayong terrace dito, guys. Dito. Ayan. Ayan, guys. No, so, ang ganda talaga dito sa amin, sa probinsya, guys.